Marami sa atin ang araw-araw ay nakakaranas ng pag-aalala, stress, at bigat ng isip. Lalo na kapag hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng mga pambayad sa ating mga bills. Paano aayos ang problema o kung kailan matatapos ang pagsubok. Pero kapatid, tandaan mo, ang kapayapaan ay hindi galing sa mundong ito, kundi kay Kristo lamang. Sabi sa Filipos four, verse six to seven, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng pananalangin at pagsusumamo ng may pasasalamat, ay ipapaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus." Kapatid, kung lagi kang balisa, hinihila ka ng mga kaaway palayo sa kapayapaan na binigay sa'yo ng Diyos. Pero kung magtitiwala ka sa Kanya, bibigyan ka niya ng kapahingahan. Tandaan mo, hindi lahat ng laban ay sayo. May mga laban na kay Kristo mo lang dapat isuko. At kapag sinuko mo, makakaranas ka ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng pera, ng tao, at ng mundong ito. Tara, pray tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong oras na ito, tinataas ko po ang bawat kapatid ko na nakikinig sa mga oras na ito. Alam niyo po ang kanilang puso, ang kanilang isip, at ang lahat ng pinagdadaanan nila sa buhay. Marami po sa kanila ang nag-aalala, nabibigatan, at minsan po ay nawawalan na ng pag-asa. Ama, hinihiling ko po sa inyo na alisin niyo ang kanilang mga kabalisahan. Palitan niyo po ito ng kapayapaan na galing lamang sa inyo. Panginoon, hawakan niyo po ang kanilang mga puso at isip at ipaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa, nakasama kayo sa bawat hakbang. Panginoon, sa gitna ng problema, turuan niyo po sila na magtiwala sa inyo. Bigyan niyo sila ng pananampalataya na ang lahat ng bagay ay may tamang panahon at may magandang plano.
Kayo para sa kanila. Tulungan niyo po silang magpahinga sa inyong presensya at huwag hayaang lamunin ng takot at pag-aalala ang kanilang araw-araw na pamumuhay. Ama, basbasan niyo po ang kanilang pamilya, trabaho, negosyo, at lahat ng kanilang ginagawa. Ibigay niyo po ang lakas na kailangan nila upang harapin ang bawat hamon ng buhay. At higit sa lahat, punuin niyo ang kanilang mga puso ng kapayapaan at kagalakan na walang sino man ang makakakuha. Salamat, Panginoon, dahil alam namin kayo'y tapat. Ang kapayapaan na galing sa inyo ay higit pa sa lahat ng alalahanin namin. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, tandaan mo, ang stress ay panandalian lamang, pero ang kapayapaan ng Diyos ay panghabang buhay. Hindi mo kailangan dalhin ang lahat ng pasanin dahil may Diyos na handang magbuhat nito para sa'yo. Kapag sinuko mo ang lahat sa Kanya, mararanasan mo ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nabless sa panalangin ito, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-comment ng Amen bilang tugon sa panalangin. Mag-subscribe ka na rin sa ating YouTube channel na Daily Amen T V para mas marami ka pang panalangin, inspirasyon, motivation araw-araw. At i-follow mo na din ang aming Facebook page para lagi kang updated parati. God bless you!